Ito guys. Si Kidlat kakain na.
Yun.
Yan. Yan, kakain na si Kidlat. Ito guys, pagkain ko oh. Nagdidita po ako. Nagdidita po ako.
Naninipa daw na niya.
Hindi guys oh. Tingnan mo guys oh, nagdidita si Kidlat.
Ay, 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 ay. Ayun sa'yo!
Yan. Tingnan nyo guys, hindi ito piki. Tunay ito, tunay. Ayan oh.
Ito nga.
Hayaan mo na lang.
Yan.
Ito pa, oh, ang dami, oh. Dami-dami pa, oh.
Ito eh. Ito yung sa'yo ba?
Yan guys.
Yan.
Ay, kinuha ko lang, di ba?
Akin to.
Kunti lang na yung nabawas.
Nagdidita po ako. Walang kukontra ah.
Oo, ano. Tapos naman siya.
Nagdidita po si Lolo Kidlat. Simple.